Nagsimula na po ang tradisyonal na pahalik o pagpupugay sa poong Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand sa Maynila. Sa halip na alas 12 ng hating gabi, sinimulan ang pahalik matapos ang misa para sa volunteers ng Nazareno 2025 kagabi. Inagahan na ng ilang deboto ang pagpila para hindi na rin umano sila sumabay sa inaasahang dagsa ngayong araw. Ipinaalala ng simbahan, mag-sanitize bago at pagkatapos hawakan ang imahe ng Nazareno at iwasan din ang literal na paghalik at kung maaari magpunas na lang ng panyo at tuwalya sa krus at paa ng poon. Tatagal ang pahalik hanggang sa mismong araw ng pista sa January 9.
Pwede nilang pahiran ng kanilang panyo o tuwalya. Pakiusap lang ho namin, wag na hong humalik. No? Yun na lamang ipinahid nilang panyo o tuwalya ang kanilang halikan para ho makaiwas tayo makakontaminate kung tayo ho ay may dinadalang karamdaman.
Ang
Kahit naman hindi pandemic, mas hygienic na at mas ligtas ang